Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, lalo't higit sa aking mga kapwa Aglipayano at sa buong sambayanan ng ating minamahal na patron, San Nicolas de Tolentino. Ako po si Alvin Pareja Cardiño, ang kasalukuyang presidente ng Samahan ng Camarero dito po sa aming parokya. Ako po ay batang lumaki rin dito sa simbahan dahil ang aking lola, si Lola Puring, kasama po ng ibang mga magdarasal, ay naglilingkod dito po sa ating simbahan at ganoon din po ang aking pamilya mula noon hanggang sa kasalukuyan. Ako po ay unang lumabas dito po sa ating simbahan bilang si Anghel Gabriel. At sa pagdaan po ng panahon, tayo po ay nanatiling naglilingkod sa simbahan dahil tayo naman po ay sumama sa hanay po ng mga batang mang-aawit o yung sa koro po. At sa paglipas pa rin po ng panahon, medyo tumamlay po ang aking paglilingkod dahil ako po ay naging isang ordinaryong maninimba na lamang dito sa ating simbahan tuwing Linggo. <clears throat> Ngunit hindi po nawala ang aking puso sa ating simbahan sapagkat nanatili po tayong nakasuporta at nakagabay sa mga programa na inihahain ng ating simbahan, lalo't higit po sa hanay ng mga kabataan. Then, it was August 12, 2023, when Camarero de San Nicolas established po dito sa ating mahal na parokya. Yan po ay sa inisyatibo ng ating nagdaang pari, si Father Nel del Madrid. Sa kasalukuyan po, tayo po ay mayroon ng 51 kamarero dito po sa ating parokya, individual man po o pamilya. At sa kasalukuyan din po, tayo po ay mayroon na pong 61 imahen na inilalabas po ng simbahan. Lima po dyan ay pag-aari ng ating simbahan at 56 naman po ay pag-aari ng mga kamarero, individual man po o pamilya. Ang Camarero de San Nicolas po ay binuo sa pagtataguyod po ng magandang adhikain na mapabuti at mabigyang buhay at kulay ang buhay pagsasanto po ng ating mga kapwa Aglipayano. Kaya po hanggang sa kasalukuyan, tayo po ay nananatiling aktibo sa mga gawain ng simbahan, lalo't higit po kung ito po ay may kinalaman sa buhay pagsasanto.
Kaya po, asahan po ninyo, sa hanay po ng mga kamarero, tayo po ay patuloy na tutugon sa panawagan ng ating simbahan sa mga programa na may kinalaman sa kabanalan at lalo higit po sa paglilingkod sa ating simbahan. Kaya po, in behalf of Camareros po de San Nicolas, ako po ay bumabati ng isang maligaya at makabuluhang pagdiriwang ng ika-120 taon pagkakatatag ng ating simbahan, ang Iglesia Filipina Independiente, dito po sa bayan ng Mariveles, Bataan, parokya ni San Nicolas de Tolentino. Hangad po namin sa samahan ng Camarero de San Nicolas na patuloy po tayong maglingkod sa simbahan, sa Diyos at sa ating bayan. Kaya po, muli, ako po ay bumabati ng isang maligaya at makabuluhang ika-120 taon ng pagkakatatag ng ating parokya. Pro Deo et Patria. Viva Apo Kulas! Mula po sa hanay ng Samahan ng Kamarero dito sa parokya ni San Nicolas de Tolentino.
Kami po ay bumabati ng ika-120 taong pagkakatatag Filipina Independiente, Bataan.
ng Iglesia Mariveles,
Pro Deo et Patria. Viva Apo Kulas!
Iglesia Filipina, mabuhay ka, sigma ng mga dukha, ang pangalan mo'y itataas ko, at iwawagayway ko ang bandila mo.